Hello, magandang araw mga lalabs, mga vayots. Mega love shoutout sa Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao, sa mga kapwa ko din po, OFWs, hello, mega love shoutout. At topic natin ngayon pag-uusapan ay si Liza Marcos. Kamakailan yan, 3 days ago, ito. Nagpaawa epek. <laughs> Pabiktim at kung ano-ano pang tawag. So nakita ko ito sa politico.ph no, or .com. So sabi niya dito, they say you'll only know who your real friends are when life knocks you down. For all the loyalists who stood by my husband when he was at his lowest. Malalaman mo lang daw kung sino yung mga kaibigan mo sa oras na ikaw ay nasa kagipitan. Kailan kayo na knocks down? Kailan kayo nasa kagipitan? Kung i-refer dito ni Liza Marcos yung ang pamilya ng kanyang asawa noong panahon ng 1986 na pinatalsik sila. At yun, nag-exile sila sa Hawaii. Dinala sila doon ng tawag dito. Kasabwat yung kano dito si Ronald Reagan, Reagan pa yung presidente. Basta ganyan, no? Eh, may ginawa namang hindi maganda si Marcos Jr., Senior noon. So kung ito yung ipahiwatig ni Liza Marcos, pero kung nagpapa-victim dito, nagpapaawa epek si Liza Marcos dito dahil sa kung yung kanyang ibig sabihin dito si VP Sara na pinagbantaan yung buhay nila dahil nagiging kaibigan nila. Excuse me, Liza Marcos. Ever since the world began, ayaw mo kay Inday Sara. Panahon pa ng kampanyahan, ayaw mo kay Mayor Inday Sara. Matatandaan pa namin na ang gusto mo nga ay si Tito Sotto yung itatandem kay Bongbong Marcos pagka sa nung eleksyon 2022. Si Tito Sotto ang gusto ni Liza Marcos na magiging vice presidente ni Bongbong. Kaso, marami ang siguro kinausap to si Liza Marcos dahil kapag si Tito Sotto ang magiging vice presidente ni BBM, hindi mananalo si BBM.
Kaya dapat si Sara. So walang nagawa si Liza dahil gusto niyang manalo ang asawa niya dahil stress na stress siya nung 2016 na natalo si BBM pagka-presidente. Kaya di ba nagkaroon sila di umano ng hindi magandang ugnayan, parang break up muna sila ng friendship ni Paquito Ochoa na dating executive secretary ni PNoy dahil si Leni ang sinuportahan, hindi si BBM. So yun. So dahil eager si Liza Marcos na manalo si Bongbong Marcos pagka-presidente, so wala siyang ginawa kundi lunukin si VP Sara na ayaw na ayaw niya. So sabi dito sa lahat daw, ulitin ko yung for all the loyalists who stood by my husband when he was at his lowest. Kailan siya naging lowest? Yung sabi ni VP Sara na kapag namatay siya ay may kinausap na siyang tao na patayin si Bongbong Marcos, si Liza Marcos at si Martin Romualdez. Ito ba yung ibig sabihin ni Liza Marcos? Hindi lowest. Kahit kailan mayaman kayo at hindi kayo nakaranas ng hirap sa buhay. Kung lowest man ang pag-uusapan kay BBM, matagal na po. 1986 pa, 3 dekada. Pasalamat nga kayo. Binigyan kayo namin, binigyan namin Liza Marcos ang asawa mo ng pagkakataon na i-correct ang mga bintang sa kanila na mamamatay tao si Marcos Sr. O, isang diktador, okay. O, alam natin, diktador yon. Magnanakaw. O, anong ginawa ninyo ngayon? Na kayo ang nakaupo sa gobyerno. Di ba yun din ang ginawa ninyo? Lahat ng mga kritiko pinapatahimik ninyo, hindi na gaya ni Percy Lapid. O ngayon si Ted Failon, hindi natin alam kung saan. Marami pa. Mga vloggers, pinapatahimik, dinidemanda ninyo. So walang pinagkaiba si Marcos Jr. sa kanyang ama. At kahit kailan, hindi nasa lowest si Marcos Jr. Nasa lowest lang siya siguro kung yung inaatake siya sa sobrang singhot niya, na nadadala siya sa hospital, yun yun. Pero kung pag-usapan mo sa kayamanan, sa singhutan, sa inuman, or kung ano pa, wala, hindi lowest si Bongbong Marcos. Lowest ang kanyang utak. Dahil inutil siya. Tama si VP Sara, mayroon tayong pangulo na hindi marunong maging presidente. Ito yun, si Bongbong Marcos. Weak leader.
My sons and I will be forever grateful. We. Kailan kayo nagiging grateful sa taong bayan, lalo na ikaw, Liza Marcos? Linggo-linggo, ilang milyon ang dinadaya ninyo dyan sa Lone Bitor ng mga mananaya na umaasa na magiging milyonaryo, baka manalo. Wow. From the bottom of our hearts, thank you for being our light during those difficult times. Wala kayong hinaharap na difficult times, oy. Liza Marcos. Panay nga kayo pa party. Panay nga kayo pa concert. Panay nga kayo travel. Dala pa ninyo, bit-bit pa ninyo yung buong gabinete ni Bongbong Marcos. Wala din naman pinapala ang mga Pilipino. Gastos lang kayo ng gastos sa kaban ng bayan. Yung mga difficult times ng taong bayan, andun ba kayo? Kagaya ng mga bagyo. Kagaya ng pumuputok ngayon na bulkang Kanlaon. Yung mga nabahaan na nasa Leyte, na kung saan-saan pang areas. O ngayon, meron na naman doon sa ano, sa Bicol area. Andoon ba kayo during difficult times ng mga mahihirap? Tumulong ba kayo doon? Hindi. Tapos kapag kayo, sinisita kayo ng taong bayan, na tinatawag ang asawa mo na inutil, which is totoo naman, inutil na presidente, bangag, ngiwi. Di mo yun maipagkaila dahil nakikita yun eh. Gumaganyan. Ganyan. Oh, siya pa nga di ba yung nag, ano na lagi daw siyang sinisipon? <laughs> Oh, bakit siya laging sinisipon? Tsaka kasinghot. Malamang malaki na siguro yung butas ng kanyang doon sa loob ng ilong niya dahil sa kakasinghot ng puting pulbos. Tag-iilang ano kaya yon? Iilang white shirt, 20 white shirt kaya ang naubos nun na sinisinghot ni BBM araw-araw. Nakikita ng taong bayan, Liza Marcos, kaya binabatikos ang mister mo. Dahil nakikita namin kung gaano kainutil mamuno ang mister mo at nararamdaman namin, nakikita namin by your action, your husband's action at yung speaker action, kayong dalawa ni Martin Romualdez ang umaastang presidente ng Pilipinas. Hindi si Bongbong Marcos na binoto namin na parang spokesperson lang ni Martin at sayo. Kayong dalawa ni Martin palitan.
Sinong presidente sa inyo. Tapos ngayon magpapaawa effect kayo. Hindi kayo naghirap. Kahit kailan di kayo nakaranas na walang makain. Di kayo nakakaranas na maputulan ng kuryente, tubig. Hindi ninyo naranasang mag-commute, tumakbo, makipaghabulan sa mga jeep or bus para makasakay lang. Wala kayong ganyang naranasan. Tapos ngayon, kung mayroon man kayo, kung nabatikos kayo ngayon ng mga kritiko ni Marcos, sasabihin ninyo, difficult times, ganyan. Ay, sus Ginoo, tigil-tigilan ninyo yung pabiktim ninyo. Kung ayaw ninyong mabatikos kayo, sabihin mo sa asawa mo magtrabaho ng maayos. Gawin niya yung mga pangako niya sa Pilipino kaya siya binoto. Yun lang yun. At nagpapasalamat ka sa mga loyalista, mga vloggers, mga paid trolls ninyo, bayad yun eh. Subukan ninyong huwag bayaran yan. Sila Mike Abe, Coach Jared, sila Ninyo Barzaga, Mima Alicia, at kung sino-sino pa dyan. Di ba bukas makalawa, pinagrarat-rat na kayo sa kanilang mga social media accounts. <laughs> Ay, nako. Nagpapasalamat kayo. Tumulong nga sila sa inyo. Pinagtanggol kayo dahil binabayaran ninyo. Subukan niyo huwag bayaran. <laughs> Tingnan ko lang kung ipagtanggol pa kayo dyan. Hindi kagaya ng Duterte, kahit walang bayad. Maraming nagmamahal sa Duterte. O tingnan nyo. Kaya hindi sila matalo-talo sa Davao dahil taon-taon, mula ng mayor pa si Tatay Digong sa kanilang syudad, hanggang sa nagiging vice mayor, naging congressman, naging presidente, yung tradisyon nila taon-taon na namimigay doon ng mga pinaskuhan sa mga kababayan nila doon sa kanilang syudad, hindi nila hininto. Tuloy-tuloy hanggang ngayong araw na to namimigay sila doon. Eh kayo, may ganyan kayong ginawa doon sa Ilocos? May ganyan si BBM? Wala! So paano kayo mahalin ng taong bayan? Si VP Sara nga oh. Ginurgor dito sa liog ng PSG dyan sa Malacanang na binigay ninyo doon sa kanya. Nagpa-victim ba si VP Sara? Sabi, ay, pinatay ako, gusto kong patayin ng ano. Wala, ganyan si VP Sara. Tapos kayo pang may lakas ng loob. Magpaawa ipik, magpa-victim ipik sa taong bayan. Na kayo inaapi. Pag sure ay.